Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto ako ng ulam ko at alam niyo ba kung ano lulutuin ko? Magluluto ako ng sinigang na ulo lang ng hipon. Ulo lang guys, walang katawan. Kaya ulo lang ang lulutuin natin ngayon. Gagawin natin sinigang dahil gumawa ako ng kahanong na isang araw ng ulam namin na hipon pero hindi kailangan yung ulo. Kaya eto, itinabi ko yung ulo niya at yun ang gagamitin ko ngayon na pansisigang. At syempre ipapakita ko sa inyo paano ko lutuin. Masarap to guys. Ito guys ang ating rekado ngayon sa ating lulutuin na sinigang. Ayan, tingnan nyo guys. Ulo lang to ng hipon pero malalaki siya. Meron siyang itlog yan sa loob. Kita niyo yan. Yung green na yan guys ay magiging itlog yan. Makita niyo yan. Ito. Itlog yan guys. Kaya yan, masarap yan mamaya. Syempre lalagyan natin ng konting karne. Maglalagay din ako dito ng okra, sibuyas, luya, kamatis at ang ating pechay na masarap na pechay ito guys. Super sarap. Gustong gusto ko tong pechay na to. Sige, umpisa na natin sa ating pagpe-prepare sa ating lulutuin para makaluto na tayo ng ating kakainin. Una, hugasan muna natin ang ating mga gulay. At syempre ang ating kamatis. Hugasan natin ang ating kamatis, ang ating okra. Yan. Ang aking okra kasi hindi ko na tatanggalan ng dulo kasi maliliit naman ito. Hindi ko na kailangan tanggalan ng dulo yan. Linisin natin dyan. Hugasan ko na din ang ating sibuyas at ang ating luya. Gagamitin natin yan ng luya. At syempre ang ating kamatis. Isunod natin ang ating hipon at ating karne. Yung hipon natin guys, hiwa-hiwain natin. Ay, yung karne natin pala. Pwede hindi nyo lagyan natin guys ng karne kasi masarap na tong hipon na to. Kahit ulo lang siya, okay na siya. O, diba? Sunod naman natin ang ating gulay. Tanggalin nyo yung medyo naninilaw na dahon ha. Itong gulay na to guys ay hindi ko na ito binababad sa asin. Alam niyo kung bakit? Kasi ito, dahil na ano to, mga payat siya. Pag binabad ko sa asin kasi naluluto yung kanyang ano, naluluto yung kanyang stem. Kaya hindi ko na siya binababad. Pero at least ito guys, ito yung ano na to. Ewan ko para sa greenhouse siguro to na alagaan kasi sobrang linis niya. As in malinis siya. Nakalagay ito sa box guys bago nabili namin. Hindi nakalagay sa plastic-plastic lang. Nakalagay sa box talaga siya. Parang lunch box. Okay na yan. Tama na yung hugas na yan. Huwag na sobrang hugas-hugasan. Ako naman ang kakain, hindi naman kayo. Char! At syempre susunod natin, hiwain na natin ang ating mga rekado. Diba? Ayan. Hiwain natin ang ating sibuyas, ang ating karne, ang ating luya, ganon. Sibuyas muna unahin natin. Masarap kasi pag may sibuyas ang sinigang. Bihira lang kami magkaroon ng sibuyas dito guys kasi bihira bumili si babae ng sibuyas. Pero dahil bumili na siya, ay gagamitin ko na.
Na, diba? Eto, ang ganda ng kutsilyo ko, no? Pasensya na kayo ha. Kasi naputol tong kutsilyo na to nung, ewan ko ano ba yung ginagawa ko dati. Naputol yung dulo niya. Alam niyo kung bakit hindi ko tinatapon? Kasi ang ganda ng kutsilyo na to. Napakamahal ang kutsilyo na to, guys. Ang liit-liit na ito pero 100 mahigit sa $160. Isang piraso lang. Diba sobrang mahal? Pero napakanipis kasi siya at napakatalas talaga niya. Etong gustong gusto ko tong ano na to. Itong ang kapal ng balat ko sa ano na, sa pangalan na to. Gusto ko kasi guys yung ano, yung maraming sibuy, maraming luya sa sinigang kasi ayoko nang may lansa. Kaya ayan. Diba? Sunod naman natin ang ating kamatis. Hiwain ko lang yung kamatis natin. Yung kamatis natin, gagamitan ko siya ng ano, gagamitan ko siya ng ganitong malaking kutsilyo guys. Kasi malalaki itong ano natin. Ayan. Madali lang ang pagluluto nito mga kaibigan kasi ano lang, hipon lang. Tsaka yung karne naman siya guys, eh ano lang to. Ihiwain na natin ang ating karne. Ang ating karne ay liliitan ko lang yung hiwa niya. Kung maaari nga lang, gusto ko yung ano lang, yung slice lang. Mas gusto ko yung slice para kakain ko siya malambot. Yun ang gusto ko sa karne. Kasi para hindi na mahirapan yung aking <laughs> bituka sa paggiling. O, diba? Ganun lang yan. Siyempre, dahil may taba-taba ito, tanggalin natin yung mga taba niya para hindi naman tayo masyadong kumain ng masyadong maraming taba. Yan. Yan, okay na guys, ang ating karne at ang ating mga rekado. O, diba? Ang bilis lang natin. Yung rekado natin dito, ilagay natin dito sa ating sibuyas, sa ating okra banda. Siyempre, tanggalin natin yan. Ito na ang ating iluluto ngayon guys, na ating uulamin. O, diba? Kita nyo ba yan? Ayan, umpisa na natin sa ating pagluluto para naman makakain na tayo dahil gabi na, nakalimutan ko magluto dahil ako lang naman, kaya ginabi ako naluto. Dahil mainit na ang ating kawali, maglagay na tayo ng mantika. Nagigisa po ako dito pag sinigang aking niluluto mga kaibigan. Ayan. <laughs> Ginigisa ko po yan para hindi talaga siya malansa, you know. Dahil medyo basa yung ating sibuyas, ang ating luya. Tatakpan ko siya guys para hindi ako matalamsikan. Kasi tatalsik yan kasi basa ito. Kita niyo ba yan? <laughs> Tumalsik siya guys kasi ano basa. Ayan. Kasi syempre saglit lang naman. Ganun ang technique nyo guys kung gusto nyo ano, hindi magdumi ang kusina ninyo. Ayan.
Siyempre, isunod ko dyan yung ating karne. Para maluto, magisa ang ating karne. Isabay dyan, mangangamoy yan, pareho. Masarap yan, guys. Siyempre, maglalagay din ako ng bawang, pero igisa ko muna to. Masyado na siyang mausok. Ito ulam ko na to hanggang bukas. Kasi gabi na ngayon, hindi ko na ito maulam lahat. Ayan. Lagyan natin ng konting bawang. Ito ay yung ano na, nahiwa-hiwa na yung bawang ko. Ayan. Gisa lang natin mabuti hanggang mag ano yung ano, mangamoy yung ating ano, karne. Ganito rin ba kayo magluluto ng ano nyo, sinigang nyo, mga kaibigan? Okay, nilalagay ko na ang ating kamatis para maluto na siya. Kita niyo ba? Dahil ulo lang naman guys yung ating hipon, pwede na natin ilagay yung ating hipon. Dahil malaki ang ulo lang yan. Walang kukunat dyan kasi ulo lang talaga yan. <laughs> O, di ba? Pabanguhin lang natin hanggang sa maano to, maging malambot na malambot ang ating ito, tsaka natin haluin ang ating, ito pangalan niya, kamatis. Yan, halo na natin ang ating, bango guys. Kita niyo ba yan? Hindi ko pa yan hinahalo ha. Yan, haluin na natin para magkahalo na sila. Hanggang sa maging, ano to, lutong-luto yung kamatis natin. Kailangan lutong-lutuin natin yung kamatis natin bago tayo maglagay ng tubig. Kasi yun ang nagpapasarap yung kamatis. Sinigang sa kamatis lang to guys, hindi ko lalagyan ng ano ha, ng sinigang, ano, pansigang. Kasi mahina yung tiyan ko sa maasim. Kaya yan lang talaga, kamatis lang na malaki. Takpan ulit natin kasi hindi pa luto yung kamatis niya. Yan, buksan na natin guys. Siguro luto na ang ating kamatis. Ayan, nadudurog na yung ating kamatis. So, ayan na yan. Sa itsura nito guys, pwede na tayo maglagay ng tubig. Pag sobrang dami ng tubig para malasa. Kita niyo ba? Konti tubig lang. Tapos, pakuluin na natin. Hanggang sa malasang malasa yung sabaw niya. Pakuluin lang muna natin, ha? Ngayon guys, pwede na tayo maglagay ng pampalasa. Ayan, kulay red na ang sabaw natin. Super yum.
Lalagay ako ng asin. Pag sobrang dami, para hindi maalat. Maglalagay din ako ng chicken powder. Kung wala kayo, lagyan niyo magic sarap. Pero kung ayaw nyo, okay lang din. Maglalagay ako dito ng konting pamintang itim, yung durog. Pampalasa din kasi. Ayan. Haluin lang natin. Yung karne natin guys, luto na yan, kaya huwag kayong mag-alala. Ang sarap guys, oh. Kita niyo ba, yung sinasabi ko sa inyo yung green ng ano, hipon. Ayan, oh. Aligi niya yun, aligi. Ayan, tingnan niyo ba? Yung, yan, kita niya, dyan sa yellow niya. Wait lang, ilapit ko sa inyo para makita niyo. Hindi ako sanay sa, ano, ito na lang. Wow! Di ba guys? Yung aligi niya yun. Oh! <laughs> Nahulog sa pinggan. Ayan. Okay, balik natin dyan. Ang sarap naman ito guys. Pwede natin ilagay yung ating gulay. Tikman muna natin kung okay na ba yung sabaw niya. Kung okay na ba yung lasa. Ang sarap. Super yummy. Ang sarap niya guys. Hindi mo na kailangan dito ng kanin. Ito lang okay na. Ngayon nilalagay na natin ang ating gulay. Ngayon lagay na natin ang ating okra guys. Okra. Saglit na luto lang naman ang okra natin. At hindi ko na hiniwa sa gitna para hindi siya magiging ano, hindi siya magiging... At saka maglalagay na tayo ng ating gulay. Ayan. Dito. Ang dami, no? Gulay lang tayo ngayon. Dami kong ulam. Takpan natin para maluto siya. Ayan. Wait lang natin hanggang sa maluto. Ngayon, luto ng ating gulay, guys. Pwede na natin hanguin. Mas masarap kasi pag crunchy-crunchy pa yung gulay natin. Ayan. Dahil wala naman sila amo ko, ako lang kakain dito. Kaya, hanguin ko na to. Ayoko rin naman yung sobrang lambot-lambot masyado na gulay. Mas masarap yung crunchy ng konti. Ayan, hanguin ko na. Ayan, hanguin natin ang ating ulam. Siyempre, hindi lahat hahanguin yan. Kasi masyado madami. Magtira lang tayo dyan ng konti. Maghango lang tayo ng ating. Tsaka yung okra natin. Kamatis. Konting karne. At ang ating okra. O, diba guys? Sarap. At syempre ang ating sabaw.
Yan na ating sinigang na ulo ng hipon. Gusto nyo rin ba to guys? Super yummy niya, no? Super yum. Kita nyo ba? Kita nyo ba yung pagkakaluto ko dyan? Di ba guys? Sarap. Thank you guys for watching. See you next time. Bye!